Grabe. Kung sino pa yung taong tapat sa'yo, yun pang niloloko. Pero, pakiramdaman mo muna. Baka magkamali ka. Kung sa bagay, ilang beses na. Hindi na siguro masama na gumive up na. Alam niyo, ang isang relasyon, kapag hindi tapat sa isa't isa, may isa na hindi tapat sa relasyon niyo, ay hindi magtagumpay. Ngunit, kung ang isa ay magpakumbaba, hahaba ang relasyon natin. Pero, gano'n na lang ba? Lagi na lang tayo nasasaktan? Lagi na lang tayo niloloko? At hanggang kailan tayo maghihintay sa mga ganong bagay na hindi ka naman nakakasigurado? Ilang beses na? Siguro dalawa o tatlo, apat pa. At nakaramdam ka ng bagong pakiramdam mo sa mga panahon ito. Ano pa ba ang gagawin mo? Kaya mo pa ba? Magtitiis ka pa ba? O lumayo ka na? Baka hindi para kayo sa isa't isa. O kaya may iba na maghintay sa'yo na hindi karapat-dapat para sa kanya. Ano kaya ang gagawin? Siyempre masakit. Damdam mo. Ilang beses na. At saka, babae ako. Alam ko kung ano. Kaya, sana maunawaan mo. Sana maintindihan mo. Wala namang masama doon. Kaya lang, sana maging tapat kayo. Sana magiging honest kayo. Sana hindi kayo taksil sa tao na nagmamahal sa inyo. Kasi sa panahon ngayon, mahirap humanap ng taong tapat at mahirap maghanap ng taong mapagkatiwalaan. Sana maunawaan ninyo ang lahat na sinasabi ko. Wala namang masama doon. Ayokong niloloko ako. Kasi masakit. Nagtiis nga ako eh. Tapos ngayon na naman, magtitiis muli.
Ano yun? Wala na ba akong karapatan na maging masaya, maging maligaya sa buhay ko? Lagi na lang ba pagtitiis, paghihirap? Sana naman, huwag naman ganun. Kasi, darating din ang mga panahon, natatanda tayo. May magagawa ka pa ba? Di ba wala na? Hanggang doon na lang. Kaya sana, hanggat kaya pa, wag, huwag natin pabayaan ang sarili natin, lalong-lalo na kapag ika'y niloloko na sa taong minahal mo. Okay lang. Masakit man, pero kailangan at tayong magagawa. Bahala na ang tadhana. Kasi, kung magtitiis ka, habang buhay na lang ba? Kaya, syempre hindi. Kailangan din natin maging masaya, di ba? Okay lang. Kasi, naranasan ko na rin ang paghihirap. Ranas ko na rin yung masakit. Naranas ko na yung sobrang sakit. Ranas ko na yung lahat. Nandun na yung pagpakumbaba, magpapasyensya, umunawa, umintindi, at kung ano-ano pa. Sana maunawaan niyo ako. Sana maintindihan niyo ako. Ganun pa man, siguro, kita makakalimutan. Paalam. Ganun lang ang buhay ng tao. May hangganan.